Oi, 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 oi. Oi, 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 oi.
Hello guys, uh, hello guys, welcome to my channel. Doon sana ako sa sala kaso may natutulog. Kaya dito na lang ako sa aming kitchen. Ayun guys, ang gagawin ko ngayon, magmumukbang ako. Bali hindi siya talaga mukbang kasi ito lang kakainin ko. Share ko lang sa inyo yung paborito ko nung nineties nung nag-aaral pa ako nung elementary. Ayan, kukunin ko sa aking ref. Oh, ang dami namin laman sa ref, no? Pero hindi akin yan. Ito lang yung akin. Tanan! Ice cream na two liters. Paubos ko kaya to. Ayan. Saglit lang, kukunin ko yung ano, tinapay. Okay, saglit lang. Okay guys, what's up? Ayan, nakuha ko na yung tinapay na aking kakainin. Papalaman ako siya ng ice cream. Mga pagkain ng nineties nung elementary pa kami. Ayan, itong flavor na chocolate kasi paborito ko ang chocolate. And K F C. K F C. Pero wala siyang laman. <laughs> Paglalagyan ko lang siya ng tinapay para <laughs> mas bongga. And ang aking tubig. Ayan guys, uh, bale wala akong pera kaya ito lang yung mumukbang ko para hindi lang, hindi talaga siya mukbang. Share ko lang sa inyo yung merienda ko for today. Namiss ko talaga yun. Ano, umutot pa ako. <laughs> Narinig niyo ba yun guys? Umutot ako. <laughs> Ayan guys, umpisahan ko na ang aking merienda. Ayan, kita ba? Tabingi. Tabingi, tabingi. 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 Ayan guys, okay na. Palamanan ko na siya. Pero sure ako hindi ko ito maubos. Apat kasi ito tapos ang lalaki. Ayan, mukbang tayo. Ayan, ang laki oh. Bali, binili ko ito, one real lang, apat siya. Tapos ito, ten real lang. Ang promo siya, two liters. Oh. Chocolate ice cream. Ay, ito, pinadeliver lang nung katrabaho ko. Natikman ko din siya isang chicken, tapos dalawang ano, buns na tinapay. Naubos ko na kanina. Siya yung minerienda ko.
<clears throat> Ayan. Guys, nung elementary ako, nung kumakain ako nito, mangilo sa ngipin. Yung ngipin ko dun yung original pa, hindi pa yung uh, postiso. Kaya pag yung kumakain ako, yung pinakakain ko yung ano ay, dila lang. Pag ano ng dila, ah, yan, dila, tapos lumot kasi nakangilo siya. Hindi ko i-try ko ngayon na ano na yung aking ngipin. Kasi bali, natikman ko lang talaga siya na may ice cream nung elementary pa ako. Anong taon yun? Mga, anong taon na ba yun? Kasi gumraduate ako two thousand four. Siguro mga nineteen nineties, basta nineties. Yun yung last na kain ko nito, kaya na-miss kong kumain nito. At ito yung share ko sa inyo. Wala ako ng spoon. Yan, pagkain ng nineties. Sarap kaya yung ice cream nila dito. Hindi ko lang alam guys kung masarap yung ice cream nila. Parang first time ko lang din kumain ng ice cream <laughs> dito sa Saudi. Ayan, ito yung brand ng ice cream nila. Uh, Cornets. Yan, kinuha sa ano dito sa Cornets dito sa Al Khobar. Name, oh, dapat pala ano. Dapat madali siyang matunaw. Ayan. Sarap nito guys. Damihan ko. Yayayain ko sana guys yung kasama ko dyan ay tulog siya. Naghihilik. Ito na. Ayan. Damihan ko para <laughs> tingnan ko mangilo ako. Yan. Lagay ko sa K F C. Siguro mga dalawa. Kaya kong dalawa. Dalawa. Pero pag di pa di ko maubos. Sige, pilitin ko maubos. Pero parang hindi ko talaga maubos. Tama naman na isa. Tikman ko muna kung masarap. Hmm. Ganun pa rin, nakangilo pa rin. <laughs> Dapat ito yung ginagawa nila sa speed eating. Sigurado hindi nila ito may speed. Mm. Itong K F C display lang ha. <laughs> Mm. Mm, sarap ng ice cream. Sarap yung ice cream guys. Mm, sarap. Iba naman yung ice cream na binibili namin nung elementary, parang ano, yung may yelo sa ilalim. Yung nilalagay sa apa. Parang ngayon wala na nagbibinta yata sa sa Pilipinas ng ganun, yung ice cream na may tinapay. Pero hindi ako sure kasi tagal ko na rin na ano, nag-stay sa Baguio, hindi na ako nag-stay sa Quezon nung nag-graduate ako. Mm. Hindi siya masyado nakangilo. Sarap siya, lasa siyang chocolate. Maubos ko yata itong apat. Mm. Sarap.
Hindi man siguro ito masira. Kahit ano eh, hindi ko na i-transfer. Hindi ko na ilipat sa lalagyan. Ito mo guys, so ten real lang to, two liters, naka-promo siya sa Lulu. Mm, sarap. Tama pa, ma'am. Siguro kung di ako nagkain ng K F C kanina, kumain ako sa real, maubos ko itong apat. Kasi masarap pala eh. Mm, sarap. Tulog pa yung kasama ko, Tito Boy. Mm, hindi siya kangilo. Apat yung gilid. Sakto, parang nasakit yung ngipin ko dito sa baba. Kailangan ng malamig yan. Sakto yung kain ko ng ice cream. Mm. So hindi ko ito mauubos na ice cream na ito kasi ang dami. Baka kinabukasan sipon na ako. Yung gamot ko pa naman na dinala nung twenty seventeen, expired na lahat. Hindi ko nagamit yung iba, dami ko gina-, dinala na ano, na gamot galing Pinas. Mm. Sarap. Hindi ko talaga ito maubos guys, madami. Sug na ako sa isang tinapay kasi ang laki oh. Tama naman oh. Ayan, purpose nito. Ito tabi yan. Ayan. <laughs> Kasi kinain ko yung tinapay dito sa K F C nung ni Ray yung kasama ko sa trabaho. Ayan, palitan ko. Tatlo pa. <laughs> Mm. Sarap ng ice cream. Mm. Sarap. Hindi ko na siya itatransfer sa ano kasi ako lang naman kakain ito. Mm. Sarap. Sarap pag ano. Sarap ba? Sarap balik-balikan guys yung kinakain mo nung bata ka pa. Pinakangilo. Kasi guys, yung ngipin ko dati, ano, um, yung sungki ba, yung patong-patong, yan, nung elementary ako hanggang nag-high school. Naka, nakapagpabunot lang ako nung nakapagtrabaho na ako. Talagang ano, alam nyo guys, sa province, sa Quezon, pag, uh, sa, di ba pag dentista, hindi siya bubunutin pag walang sira. Pinapabunot ko siya sa dasal lang, yung mga ano, basta parang may anting-anting sa province. Ipipray, idadasal lang ka lang niya, tapos flies yung ipambubunot sa'yo. <laughs> Flies siya talagang pinaghihiwalay ba nung ano, screw eh. Eh, wala naman ako naramdaman nung guys kasi basta yung wag kang kukontra. Wala akong mararamdaman, pray lang. Ayan. Kaya nakapagpayos ako ng ngipin ko. Bali sa loob ng ilang taon, naka, siguro naka-anim na palit na ako ng ngipin. Mm, kasi sa province, yung lagi ako nag-iinom, minsan na pag natutulog, natatanggal. Di ko alam kung natatangay ng daga. <laughs> <laughs> Pangalawa, pag nakikipag-away ako eh, nanggigigil ako. Yan, di ba mga kabataan? Mahilig sa away minsan. Nakakagat ko hanggang sa makrak. Yan. Tapos ano, sa pagkain ng ano dito na, nakanim na siguro. Tapos yung mga nawala, nung nalalasing ako na, gaganon ko. Pag sumusuka ako, hindi ko na malayan, wala na pala yung ngipin ko. <laughs> Sa kalasingan. Kaya buti na lang nag-Saudi ako dito. Walang alak, walang ano, bisyo. Talagang good for me ang Saudi. Kaya, kaya guys, uh, subukan nyo mag-apply dito sa Saudi. Sa Saudi lang yung pinakamadaling apply ang pasukan. Yan sila, oh, nasa two hundred silang bago ngayon. Kasamahan ko. Late nga lang yung sahod, pero pwedeng pagtiyagaan. Kaysa sa nasa Pinas tayo. Sana dito, mabibili pa yung gusto nyo, di ba? Tulad nito, yung sulok ang ice cream. <laughs> For the first time, ah, uh, thirty-one na ako. thirty-one years, ngayon ako nakabili ng ice cream na malaki. Diba? Dito pa sa Saudi. And ito, K F C, uh, real talk lang ha. First time ko makatikim nito ngayon. <laughs> Oh, kasi hindi ako nagka-K F C kahit sa Pinas. Jollibee lang sa McDo. Tsaka Chowking, dito na rin ako nakakain ng Chowking kung hindi pa ako nakapag-Saudi. Ito, kung hindi ako makatikim nito, kung hindi pa nag-order yung katrabaho ko na big time. <laughs> Ayun, sa tawag kay Ray. Uh, nagpa. Siya yung bumili dito. Kaya natikman ko yung chicken nila, ang sarap pala. Tsaka yung buns na tinapay, tapos yung french fries. Iniwan niya lang dito sa kusina. Sa lamisa, nagpaalam ako sa lamisa. Tapos pinost ko sa Facebook, nalaman na niya. <laughs> Mm, gusto ko na. Mm. Mm. Hindi ko kaya ubusin guys, ito lang. Busog na ako. Kasi ano, ang dali pala yung problema to guys. Daling matunaw. Naglag na agad. Mm. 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 Ayoko na ibalik ko na sa ref kasi natutunaw na. Okay guys, uh, kita tayo sa susunod kong video. Yun lang. Kinal ko lang yung merienda ko ngayon. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and uh, click the notification bell para updated ka sa aking mga upload ko meron man. <laughs> Okay, bye-bye. Thank you.